Ayan, good morning. Magluluto tayo ng ipon. Sinigang na ipon. Ito yung pinakamaliit na isda na nahuhuli sa Ilocos. Seasonal fish ito sa Ilocos. Panahon ng October hanggang February. Pero ngayon, January, meron tayo. Courtesy of my cousin. Dinala from Ilocos. Ayan, lutuin natin to. Ayan, yung ating sabaw, ating broth. Lutuin lang natin saglit yung ano yan, sibuyas, kamatis, saka yung luya para masarap. Lagyan din natin ng gulay. Yan, lagyan natin ng repolyo. Kakaiba to kasi sa iba, hindi ko naman nilalagyan natin pag sa probinsya. Yan, unahin ko yung mga gulay muna. Madali lang kasi maluto yun kasi maliliit nga na isda yun eh. Ayan, malapit na kitang ilagay. Ayan na, pwede na ilagay itong ating ipon. Yari ka. Ayan. Ayan na. Ayan, malapit na. Papakuloy lang natin ng mga 3 minutes yan. Ayos na to. Talo-talo na, mga taob ng kaldero. Oh, eto na. Ang sarap. Oh, let's eat. Good morning. Maraming salamat, Lord, oh, sa ating ipon. Oh, patay na natin.